Hi, Ma'am Laarni. Mm. Ohayo! Ohayo! Mm, Japanese yun. Ang ibig sabihin ng Ohio, Ohio, Ohio. Yung meron silang, meron silang parang pagbigkas nun. Ohio, hindi Ohio. Ohio. Ganon. Yung parang may singaw kayong sa bunganga mo, yung masakit yung gilagid mo, ganon. Ohio, ganon. Yung parang masakit ang ngipin mo. Wala ko, wala ko kayo ng tips sa akin kung paano bang, um, bumigkas ng ano, Japanese word. Uh, masaya pa ako kasi ngayong umaga. Nakachat ko saglit ang aking Madam Queen, si Ma'am Laarni. Hi, Ma'am Laarni. Mm. At nabanggit nga niya na malapit na naman daw ang aming pagkikita. Kailan kaya yun? <laughs> At bigla naman akong naloka nung sinabi ni Ma'am Laarni na yun nga talaga, hiyang-hiya ako, sabi ko noon, paano kaya ako matutulog?
Baka kako malakas mag yung babaeng to.
Kasi katabi ko siya, magkaisa kami ng bed dun sa hotel, sa Marriott Hotel, saka dun sa Dumaguete, sa, basta yung mga five-star hotel, akala nyo ah, five-star hotel. Ah, tig-iisa kami ng ano, ng bed. Pero siyempre magkatabi. Ang tawag doon yung twin bed. O, malay ko ba na pagtulog na pala ako eh. Hindi makatulog ang aking Madam Queen. <laughs> Minsan pagising ko, tinatanong ko nga siya kung nakatulog ba siya. O tinititigan ko na lang siya. Parang hindi siya natutulog. Parang puyat siya. Sabi ko, ano kayang ginagawa ng babaeng ito? Hindi siya natutulog. O, siguro ako may problema siya. May insomnia. Yung pala kasalanan ko. <laughs> Kasalanan ko lang talaga. Alam ko. Alam ko. Kung talaga hilik nga ako. Sorry, Madam Queen. Tapos susunod magabaon na ako. Order ako sa Lazada yung ano, ay, Shopee pala. Order ako nung ano, yung nilagay sa bunganga para makontrol yung makokontrol yun yung paghihilik na parang baboy. Yung ganon, mawala daw po yun. So, uh, shout out sa mga uh, Team Philippines, sa mga kasama namin sa Team Philippines. At na-excite na ho ako kung nung una iniisip ko kung masama ba ako, hindi ko sakaling isama ako ulit kasi puro parang alam mo naman, pag ako kasama mo, eh, impyerna ka kasi bukod sa maingay na ako.
Yun na nga, ang dami kong mga kapalpakan. Kaya sorry po sa mga kasama namin sa team. <laughs> Kung marami akong mga kapalpakan. <laughs> Pero totoo lang po, love ko kayo lahat. O, kung sakali may mga away sa inyo doon, at talagang ano, kung sakali lang ha, pero wag naman, ayoko ng ganun. Kaya kong ano, kaya kong iharang ang sarili ko. Lalo na pala kay Ma'am Laarni, sa iyo Ma'am Laarni, poprotektahan kita sa pag-time ka kasama ng mga team natin. Poprotektahan ko yung mga kasama natin sa team. At lalo ka na, syempre, ikaw, ikaw ang aming Madam Queen. Kaya yung una nating pagkikita, pagsasama-sama, sa laki ng mga ginas ng ginastos mo, at sa mga naibigay mo sa amin, maraming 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 salamat po, Ma'am Laarni. Kaya talagang Diyosa ka para sa akin, syempre. Bibihira ang taong katulad mo. Opo, hindi ako nagbibiro. Alam mo, Ma'am Laarni, hindi ko talaga maisip na may tao pang katulad mo. Bibihira na, iilan na lang talaga. Kaya, ang totoo lang, hindi talaga kita makalimutan. Pinaiyak mo ko lagi noon. Hindi mo alam yon? Oo, dahil nga sabi ko, it's unbelievable. Sabi ko, may tao pa palang ganito. Dapat, patuloy, ah, paulit-ulit, paulit-ulit kanyang tutulungan nang walang katapusan. Paulit-ulit. Oo. Kaya sabi ko, ito napakaswerte ko. Napakaswerte namin ng team namin. Nagkaroon kami ng madam na ganito. So, ayun na nga po, ah, darating nga pala natin, ah, ang tawag dyan, charity ulit. Sa Cebu nga po ba yun? Kila sa Brother Al. Asahan niyo po, nasa likod niyo lang ako. Kung ano po yung mga plano ninyo. Susunod po ako sa inyo kung halimbawa, ano man po yung mga charity na gagawin natin. Buong lakas, buong tapang, nandito ako. Pagkain, nandito ako. Kakainin ko yung lahat. <laughs> So basta ano po, ah, ah, uh, pagpasalamat pa ako ulit sa inyo dahil talagang nandyan ka, Ma'am Laarni. Akala ko kinalimutan mo na ako. Akala ko hindi mo na ako love. Charot lang. <laughs> Shout out sa aming team Philippines, ang Laarni Kimura Charity Foundation, si Sir Vic, ah, si ano, si ano ba to? Si Sweet Vlogger, si Risa. Hello Risa. Si Aliana, yung kanilang baby, baby girl. At uh, Brother Al. Lalong Brother Al Perales Maglasang. Lalong lalo na siyempre ang aking Madam Queen. Madam Queen, hindi ako nakatulog ng maayos. Kasi narinig ko yung hilik ko. Oo nga, wa- walang biro. Narinig ko yung hilik ko. Habang natutulog ako, nakapikit akong ganun. Patulog na ako eh, patulog na ako. Biglang, narinig ko yung sarili ko. Eh di nagig, nagugulat ako, nakapabalik ko. Ako, ah, ako pala yun? <laughs> Totoo po. Kaya kanina nung nag-chat ka na, nagulat talaga ako. Tawa talaga ako kasi oo nga po. Hiyang-hiya po talaga ako sa inyo nung pamana, nung kasama tayo dun sa hotel. Sabi ko, noong una ayaw ko matulog. Sa gabi, pinipigil ko matulog. Pero inaantok talaga ako. Ngayon hanggang makatulog na ako. O ikaw naman habang tulog ka siguro, bigla ka na magigising pag humihilik na ako. <laughs> Ang lapit ng Christmas. So advance Merry Christmas sa ating lahat. Uh, advance Merry Christmas sa ating lahat po. Yan lang po at see you soon sa Cebu para sa ating next charity. Um, ano kaya ang pwede kong ano, ano kaya ang pwede kong iano sa team, iambag para naman maging kapaki-pakinabang bakla doon. Pwede kaya ako magturo ng acting ng <laughs> ayan naman ako sa acting. Magturo ako ng ano, ng acting doon sa mga bata doon. O kung di naman, magturo ako ng sayaw. Pwede ako magsayaw talaga si Mama magaling tumayaw. Turo ako ng gupit. Ah, bahala na kung anong pwede kong i-share sa ano, sa sa team. So, hanggang dito na lamang po at puro naman aking storage ng cellphone. See you again on my next video. Bye-bye. Babush. I love you all.